Andito kami sa Aurora! Woo! For today mga pare, kayo pumunta tayo ng Aurora Province. So sasakyan natin itong ating newly built na Honda Click one six five. So naka M T K na block tayo sa mga bago pa lang nanonood dito sa channel ko. So ngayong video, ito yung ating episode three dito sa ating Click one six five series. So dito gagamitin natin itong Honda Click na to at matitesting natin yung tibay ng makina, kung makunat ba talaga yung M T K na block tsaka piston or hindi. Dito sa ride namin, anim po kami, tas tatlong motor. Isang Click, isang Aerox, tsaka isang Bajaj one hundred. Bale, ito kasama ko, yung pinsan ko. Tapos meron pang apat doon. So tara, kita-kits tayo doon sa Aurora Province.
So ito guys, no, papunta na kami dun sa Dinadiawan! <laughs> Let's go! Nasa tatlong oras po yung biyahe namin. Sana mas makuha namin ng mas mabilis para mas mahaba yung enjoy namin doon. So guys, andito na tayo sa mga bukirin. Dire-diretso lang to, tas dun sa pinakadulo kakanan. Napakaganda ng kalsada na dito sa Nueva Ecija, grabe. Sobrang puro diretso lang talaga dito sa Nueva Ecija. Hindi siya more on curves. Mamaya, more on curves yun sa bandang lagpas ng Pantabangan, yung papasok na ng Maria Aurora, ayun talaga puro curves na doon. Pero dito, magsasawa kayo sa diretsuhan. Kanan tayo. Ah, dito pala yung lusot nun. Alam ko na to. Ito naman, rough road gaming tayo. Pero saglit lang naman to. Tapos, sabi sa mapa, tayo ay kakaliwa. Kaliwa tayo dito, bal, sa ilalim ng tulay, ah. No, rough road dito. Ay, hindi pala. Semento na rin. Ito, pagas muna tayo dito, Katchel. Kakaliwa tayo eh, pero pagas muna tayo dito. Ay, hindi, kaliwa pala tayo. Petron na, may Petron pala dito. Yan, buti na lang may Petron. Meron ba dyan? Ayun. Bara may Petron card ka dyan? Ay, wala ka. Sayang yung points eh. Dalawa kasi papakarga ko eh. Ngayon ka lang ba nadaan dito o hindi naman? Ah, matagal na. Ilan pa ba? May, may ano ba to? Gauge ba to? Ay, wala palang gauge to. Ah, tansyahan din. Pero hindi pa naman reserve. Ah, hindi pa. Yung reserve na, ilang litro pa yan? Ah, isang litro pa. Malayo pa maabot nun. Pwede ba sa inyo ano dito? B D O? Sige. Ay, offline kayo. Ah, try natin dun sa Shell. Dito tayo magpapagas. Hindi sila pwede, hindi pwede sa kanila yung debit card eh.
Pwede po ba sa inyo debit card? Debit card po. Okay. Premium full tank. Okay, okay na yun, boss. Wait lang. Oh, tutuloy, tutuloy. Ay, ano mo sa kanya? Hanggang five hundred. five hundred. <laughs> Grabe, napakalawang ng daan dito. Ilang lane, no? Parang expressway. Tapos yung kanan, puro palay. Napakaganda. Eh, yung mga poste, napakatataas, oh. Poste ng kuryente. Kung ganito yung daanan, napakaluwag. Tapos, konti lang nagdadaan. Saglit ang tahan, makakapunta dun sa destinasyon natin. Ang lakas ng hangin. Natangay yung motor ko. Inaangat, no? Inaangat yung helmet. <laughs> Napakalakas. Tapos yung buga pa, sobrang lamig.
Medyo umiinit na nga po yung biyahe namin, kaya naisipan naming magbuko break. Dito sa bandang Nueva Ecija, marami po kayo makikitang mga bukuhan sa gilid ng mga daan.
Magkano po sa buko? Limang buko. Nauhaw ako. Lakas na ng volume. Ito. Dahan-dahan lang yung pindot. Pag may tumunog, todo na yon. Ito yun eh. Titingnan mo na pag nag-usap kayo. Ayan oh. Yan. Yung sa pinakalikod. Hindi, ito. Yung sa taas. Yan. Di, di, di naman. Yung sa harap kasi, minus. Yung sa likod, plus yan. Ah, ito oh. Ito sa inyo. Oh. Bal. Ito, buko oh. Anong bayan na ba to, Bal? Ano to? Rizal? Parang Rizal eh. Tingnan mo, Son, yung nasa arko. Tingnan mo nga. Basahin mo nga, Son. Ay, may puno. Hindi mo nakita. <laughs> Ay, ito. Ano bang nakalagay ito? Pantabangan. Oh, Pantabangan nga to, Bal. Son, basahin mo yung nasa likod niya kung anong bayan to. Tingnan mo nga. Ano ba yan, Bal? Ah, ano yan? Sibuyas. Oo. Sibuyas yan. Palay ang puta. <laughs> Grabe, ito na. Nag-uumpisa na yung mga Takorbads dito, mga pare ko. Oy! Ito na po ang ating hinahanap-hanap sa ating biyahe. Banking, banking. Bal, dyan ka pa, Bal? Nakakasunod ba kayo? Malayo kayo sa akin? May daanan ata dito eh. Grabe yun mga pare ko, yo. Napaka-solid. Ganda dito. Kitang-kita na natin yung mga bundok. Tapos yung daanan dito, napakaganda. Sana all, oh. Ganda, oh. Pantabangan, Nueva Ecija. Mapapasana all ka na lang. Sarap kumangking dito. Ang ganda pa yung gulong ko. Mal malapad. Nawala na ako. Sige, dahan-dahan lang ako.
<laughs> Ay, nito bumangking. Nabitin ako dito. <laughs> Hintayin natin sila, naiwan. Sarap ba? Sarap ba, Son? <laughs> Hindi ako maka-overtake ah. Ako titimbre ah, Bal. Pag kurba, pag sinabi kong overtake, kahit kurba, umovertake kayo, ibig sabihin walang kasalubong. Mauna ako muna. Ako ha, titingin sa harap kung may sasakyan o wala. Oo na, anin ko to ah. Wait lang, may sasakyan pala. Huwag mo na ka-overtake. After ng sasakyan na yan, sige. Birahin nyo. Wala, sige. Birahin nyo, overtake kayo. Walang kasalubong dito. Naka-overtake kayo? Okay, sige. Dikit ulit kayo sa akin. Yan, ako taga-timbre. Yun yung maganda kapag may intercom eh. Salamat sa S C S Intercom, grabe. Natitimbrehan ko yung mga kasama ko. Sobrang refreshing dito sa lugar. Nakasunod ka, ah, nakasunod pala si Ambal eh. Ayos. Pati si Edward pala sumusunod sa akin. Nice one. Napakalulupit niya pala eh. Ito, matalim to ah. Matalim to. <laughs> Ang talim eh. Pucha. Parang nasa Baguio lang tayo eh oh. Baguio vibes. Galing eh no. Una ako na to ah. Sarap dito, son. <laughs> Ang, hindi, mga pang ilang beses na rin. Ito, palusong naman tayo dito. Oh, na, parang naalala ko tong kurbana na to. Woohoo! <laughs> Nasaan na sila?
It's kinda dangerous when you're looking that way.
It's so obvious, and it's right in my face.
Ito yung top speedan dito.
Why do you try to fight it? Baby, everything you said to me is too
Napaka-presko ng biyahe namin, no? Napaka ano, lilim, di siya mainit. Tapos napakalamig. Lakas ng ano, hangin, grabe. Tinatangay ako. Hinto tayo, nakita ko may guyabano, bibili tayo. <laughs> Guyabano, sana mura lang. Pag mura bibili ako, pero pag mahal hindi. Te, magkano po sa guyabano? singkwenta. May hinog kayo natin ito, te? Yung pwede na kainin? Ilang kilo po ba to? Uy, may nalaglag. Ilan na po yan? Ah, magkano po yan? two fifty. Sige po. Yung sa papaya, magkano po kilo? Ah, tre-, ah, trenta lang. Mumura. Sige, ito na lang po muna. Ayun mga pare ko eh, nakabili na kami ng guyabano. Yun yung binalikan ko dito eh, nadaan kasi ako dito. Ito mga pare ko eh, no? Aurora na tayo. Picture ka, gusto mo mag-picture? Gusto mo picture ko kayo dito? Tatabi lang ako, tatabi lang ako. Picture na, tas sibat na kayo, sibat na tayo. Ganda dito oh, park, park pala to eh. Pwede kayo mag-picture oh. Maligayang pagdating sa bayan ng Maria Aurora. Ayun na, let's go. Dito tayo. Kaya na sasakyan dyan. Masikip, bigayan talaga itong mangyayari. Wait lang, may tumatawag. Hello po? Andiyan na po kayo sa bahay? Wala po kasi kami sa bahay eh. Hagis nyo na lang po yung parcel. Bayad, na, bayad naman na po eh, ano? Okay, salamat. Maria Aurora tayo. Aurora! Let's go! Ang dami mga pasalubong na dito oh. Mga suka. Woohoo! Ganda mga pare ko oh. Pupunta tayo dun mamaya. Sa kabila niyan, sa kabila niyan dagat. Oh. Kain linya kayo mga boy.
Opya. Ang ganda na naman ng daan, no? Woohoo! <laughs> Ito na naman yun. Oh, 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 oh! <laughs> Sarap naman nun. <laughs> Dami mga nyuga na dito, oh. Ay, wala na si Ampal. Malayo na siguro sila. Eh, lalaroin ko muna to. Ohoy! Sarap naman nun, mga sir! Dito mga pasalubong na, oh. Dami mga buko pie, mga handcrafts. Handcrafts, handcrafts ba tawag doon? Tapos paahon na, pakurba. <laughs> Yun yung best part doon eh, paahon na pakurba eh. Oy! Tabi muna tayo dito, hintayin natin sila.
Huminto nga muna ako dito sa gilid kasi napansin ko na wala na yung pinsan ko sa likod, hindi na siya nakasunod. Napansin ko mga ilang minuto na ako naghihintay, wala pa rin yung pinsan ko kaya bumalik na ako. At ito na nga po yung sumunod na nangyari. Umovershoot po yung pinsan ko.
Eh, ito yung rim na dali. Yung kabila meron, Mar? Bengkong din?
Dito pinukpok na lang ng pinsan ko yung rim para kahit papaano is magamit pa rin namin. Medyo bengkong pa rin yung rim niya pero okay na to, magagamit naman siya. Pero mas okay na to kaysa kanina. At least magagamit namin hanggang sa motor shop. Dito ako na lang muna nag-drive ng Bajaj ng pinsan ko para kahit papaano ay makapagpahinga siya. Wala namang naging damage sa kanya, wala namang gasgas. Pero kahit na ganun ay pinagpahinga na lang muna namin siya. Kaya ako na yung nag-drive nitong Bajaj City one hundred.
Bale dito sa motor, wala naman naging ganong kalaking damage talaga. Ang pinakamalala lang nangyari yung kanyang rim sa likod na bengkong. Kaya habang dinadrive ko siya, medyo nagwi-wiggle. Bukod doon wala naman na yung manobela, diretso naman siya. Yung makina okay naman, wala naman tagas, gumagana naman lahat. Itong rim lang talaga sa likod yung problema.
<laughs> Ganda oh. <laughs> Nasilaw ka? Ang lakas ng alon, gagi. <laughs> Ang ganda ng rock formation doon, ay nadaanan natin. O, doon tayo sa unahan. Dito, dito. O, dito, dito tayo. <laughs> Ganda! Ang ganda na, no? Ang ganda doon sa may rock formation, no?
Guys, andito kami sa ano, Aurora Province. Sobrang solid dito sa Amper Beach. Napakalakas ng hangin, napakalakas ng alon. Grabe. Nakita niyo yung formation, rock formation na yun, no? Napaka-solid. Actually, napunta natin ito nakaraan pero kahit paulit-ulit kong puntahan, hindi nakakasawa puntahan itong lugar na to. Ito pala yung mga kasama natin, oh. Pakita natin yung mga kasama natin. Uh, mga kasama natin, oh. Shout out sa pinsan ko. Eh! <laughs> Andito kami sa Aurora! Woo!
Yung hampas ng alon, umaabot dito, ano? Yung tawag dito? Yung angge. Lakas. Siguro yung ganyan siguro dyan banda na yun, malalim na yun, oh. Halata eh. Tara. Okay na sila, Edmar? Let's go! Ganito magandang ride, no? Gilid lang ng dagat. <laughs> Guys, ito yung nakakatanggal ng pagod eh, no? Sa long ride. Kahit sobrang layo ng pinuntahan nyo. Pero kapag ganitong lugar yung pupuntahan nyo, mawawala yung pagod nyo eh. Mapapalitan nyo ng enjoy. Grabe naman to yung ano, ganitong view, oh. Napaka-solid. Bundok, doon, bundok na yan. Yan yung tatagusin natin. Let's go! Ito na, dagat na ulit ito, oh. Doon, may white, white sand dito. Medyo mabuhangin pa to eh. Pangit pa dyan. Pero maganda yung view dito, oh. Maliwalas. Yung dalawa, nakikita mo ba sa side mirror? Nasa likod nyo lang ba? Parang wala ah. Pero nakikita nyo? Wala. Hintayin natin. <laughs> Sige. Naubos na? Ah, ikaw, ilang bar ka pa lang ba? Hindi, maano pa yun. Tat- tataas yan. Kasi naka-side stand kanina eh. Tara.
Son, ikaw mauna, Son! Ikaw naman mauna. Para hindi ako mukhang solo ride. Nalulungkot ako eh. Ito na ata yung mga white beach dito oh.
Ilang minuto nga lang po mga pare ko, dumating na po kami sa may motorcycle shop para ipagawa na po itong yung rim set ng pinsan ko.
Opya.
Bale, ang diskarte namin dito, iiwanan na namin dito sa shop yung motor. Tapos kami, pupunta na kami dun sa resort na pupuntahan namin para hindi po sayang yung oras sa pag-aantay dito.
Tapo. Tapo. Ay! May, may rim kayo na pang ganyan? Yan sa Bajaj na yan. Tabeng, magkano ganun? eight hundred? Wala naman sa baba pa doon.
Bale, pinagawa na po namin yung rim set. Ang ubusin po dito is isang libo. Buti at natawaran pa po namin. Ngayon ay maghahanap naman po kami ng pagkain para idadala namin dun sa may resort na pupuntahan namin.
Kuya, may yelo po kayo? Magkano po isa, kuya? ten po. Magkano yan? thirty na yan? Putang inang yan. Sige, dagdag natin doon. Napakamahal. Sige, doon doon tayo. Meron doon. Isukle, akin isukle. Asan oh?
Bale, ito mga pare ko, pinuntahan namin na resort. Napakaganda po ng buhangin dito. Pinong-pino. White sand po dito, hindi po siya yung normal na buhangin lang po. Kaya may enjoy nyo talaga yung lugar. Tapos yung paliguan po dito, buhangin din po. Kaya hindi masyado masakit sa paa kapag magsiswimming na kayo dito. Tapos napakalinaw pa po ng tubig dito sa may Dinadiawan. Grabe. Sobrang sulit po ng binayad nyo dito. Bali, ang entrance po pala namin dito is fifty pesos. Napakamura po. Tapos ganito na po yung mapupuntahan nyo. May mga cottage po dito pero kami hindi na po kami kumuha ng cottage. Dito na lang po kami sa may gilid ng dagat. So ayan po itsura niya, no? May mga nakaparada na bangka na sa gilid. Kung gusto nyo mag-island hopping, meron po dito. So kakausapin nyo lang po yung mga bangkero dyan. Napakahaba po ng gilid ng dagat na to kaya pwede kayo maglakad-lakad paikot po.
Ito, tamang lakad lang ulit kami dito sa dagat. Kasama ko ang aking pinsan. Sa ano din ka lang, pinong-pino rin ganito.
Pino kaya
Iba lang yung ano, buhangin talaga, literal na buhangin. Ito ano eh, white eh oh. Ayun, doon na parang malakas yung alon doon, ano? Tingnan nga natin yun. Maglalakad-lakad lang kami dito sa dagat dito. Gilid ng dagat. Napakahaba nito oh, hanggang paikot doon. Ayan, makita nyo yun oh. Paikot yan doon. Pag naglalakad kayo dito, makita nyo, meron ditong mga resort-resort. Ayun na, may mga matutulugan kayo dito. Dito sa part dito, napakalakas na ng alon. Pero parang solid din maligo dito oh. Ayan ko nga si Jason. Tawagin ko lang. Pasisirin natin siya dyan. Son! Dito!
Lakas ng ano, lakas ng alon. Ito parang sarap maligo dito. Parang maganda yung pwesto dito. Hindi ko lang alam kung ano yung pangalan ng resort na to. Gan para pang mayaman to, ano pre? Tignan mo yun, oh, salamin. Mas malakas yung alon dito compared sa kabila. Mas maganda dito, try mo! Papatestingin namin yung pinsan namin dito. Mas maganda yung ano, yung hagupit ng alon eh. <laughs> Hindi mo siya ganun kaalon. Mas maalon yun doon, yung dinaanan natin kanina. Ba sa kapatan ng Baler yun eh. Guys, pauwi na kami ngayon. So salamat sa mga nanood dito. Grabe, napaka-solid ng ride namin na to. Nag-ano lang kami dito, nag-picnic lang kami. Hindi na kami kumuha ng cottage. Tapos ito, inabot na kami ng six P M So ngayon pauwi na kami. Biyahe pa namin pauwi is nasa three to four hours. So ride safe sa amin. Ingat sa amin sa daan. And bye-bye!